Isang garbage bag na laruan ang aking napulot ngayon.
GBercz TV.
Hey, what's up kabayan? Kumusta kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa kabila ng sitwasyon natin ngayon. Araw ngayon dito ng linggo, tulad ng naisabi ko sa huling video ko ay magkakalap ulit tayo ng mga basura. Basura na pwedeng pakinabangan pa natin at para maipadala sa Pilipinas para sa mas nangailangan doon. Okay, so kabayan, samahan niyo ako muli sa araw na to upang maghanap ng pangangailangan natin upang maipadala natin sa Pilipinas yung mga basura na pwede pa at nililikom natin yan. Okay, so tara!
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해.
Ayan mga kabayan, no, ang dami na naman na tinapon nila ngayon dito. So araw ng Sabado dito ngayon. So kung makita nyo, so ang daming tinapon ditong gamit na pwede pa nating pagpilian. So yan. So ang dami. Ang dami mga laruan din na tinapon nila, yung mga pwede pa na mapakinabangan. Minsan na maganda pa eh, kaya pwede pa natin pagpilian to.
Isang garbage bag na laruan ang aking napulot ngayon. Kabayan, i-check ko lang yung mga napulot ko kanina. So, ito yung mga napulot ko kanina, puro mga laruan ng bata. Ayan. So, check natin. Lahat to napulot ko. So, yan mga kabayan, ang mga napulot ko ngayon, puro laruan ng bata. So, pwede kong isama to doon sa papackage ko para at least maibigay sa mga bata doon sa Pilipinas. So, ang gaganda pa mga kabayan, no? Ang gaganda pa mga laruan na tinapon. So, ito yung napulot ko kanina doon na pwede pa nating mapakinabangan. Ayan. So, ito ang ganda nito, oh. So, I think battery operated. Ayan. So, ito naman. Ayan. So, actually mga kabayan, ang mamahal nito dito, no? Kung bibili natin dito. So, mamahal ng mga laruan na to.
Ayan, oh. Ako, malaking tulong at tuwa to sa mga bata doon sa Pilipinas na makakatanggap nito. Ayan, oh. So, ang dami. So, ito yung mga napili ko na pwede pa, na hindi pa masyadong ano, hindi pa masyadong sira. Yan. Ito. So, maraming ano, bata ang matutuwa nito. Ito, I think ito yung ano, under remote control para dito. Ayan. So, yan. So, yan mga kabayan, no. Ito yung napilan na nakuha natin ngayon, weekend ngayon sa pamamasura natin ngayon. So pwede kong isali ito doon sa ano, sa ipapackage natin sa Pilipinas. Ito maganda to. Diba? Puro laruan yung nakuha natin ngayon. Ayan. So malaking tuwa na to, malaking tulong to sa mga bata na doon sa Pilipinas. Malaking kasiyahan na tong mararamdaman nila dahil sa mga laruan na to. So tara, balik na ako sa bahay. At ito, nagbabiyahe na ako mga kabayan, pabalik sa bahay. Let's go. So yun mga kabayan, no, nakabalik na tayo dito sa bahay at nakapag-park na rin ako. Maraming salamat muli at sa pagtambay sa aking channel, at sana naman sa mga hindi pa naka-subscribe sa akin, baka naman mabigyan nyo ako ng isang kahilingan na may subscribe nyo rin aking munting channel. So salamat mga kabayan at ingat kayo at kita-kita tayo muli sa susunod na video. Bye!